Naranasan mo na bang habang sinusubukan mong ipaliwanag ang sarili mo, mas lalo pang lumalala ang gulo? Normal lang na kapag may nagsalita ng masama tungkol sa atin, gusto nating ipagtanggol agad ang sarili natin. Gusto nating linawin agad ang sitwasyon para makita ng iba na mali ang sinasabi tungkol sa atin. Pero ang madalas mangyari, habang nagpapaliwanag ka, mas nagiging magulo pa lalo at mas nasisira pa ang sitwasyon. Paano kaya kung subukan mo na lang na manahimik? Sa Stoicism kasi, tinuturo na hindi lahat ng problema o gulo ay kailangan mong patulan. Kapag pinili mong huwag makisawsaw, binibigyan mo ng pagkakataon ang karma na gumawa ng paraan para sa'yo. Ang karma ay parang eko sa bundok. Kung ano ang ginagawa mo sa iba, mabuti man o masama, babalik din ito sa iyo balang araw. Kaya kung may nanloko, nanakit o nanira sa iyo, hindi mo na kailangang gumanti dahil babalik din sa kanila ang ginawa nila. Bakit mas mabisa ang pananahimik? Kapag tahimik ka lang, ipinapakita mong kontrolado mo ang sarili mo at hindi ka madaling mapikon o maapektuhan. Hindi ito kahinaan. Sa halip, ito ay tanda ng lakas ng loob at pagiging mature. Kahit hindi ka magpaliwanag, sa huli, lalabas at lalabas din ang totoo. Kaya kapag may naninira sa iyo o nanggugulo, subukan mong huwag nang pumatol. Manatili kang kalmado at hayaan mo na lang ang karma ang kumilos para sa iyo. Dahil madalas, mas malinaw pa ang mensahe ng katahimikan kaysa sa anumang salita. Tapusin mo ang video hanggang dulo dahil siguradong magbabago ang pananaw mo sa huling babanggitin ko. Simulan na natin. Number one. Kapag may taong gumagawa ng kwento o nagsisinungaling tungkol sa iyo. Isa sa pinakamahirap na mararanasan mo ay kapag may taong nag-iimbento o nagsasabi ng hindi totoo tungkol sa iyo. Nakakainis talaga kapag alam mong wala kang kasalanan, pero pilit nilang sinisira ang pangalan mo. Normal lang na gusto mong sumagot agad, mag-react, at ipakita sa lahat na hindi totoo ang sinasabi nila. Pero bakit nga ba madalas mas lumalala pa ang gulo kapag sinusubukan mong ipagtanggol ang sarili mo? Simple lang ang sagot. Kapag sumasagot ka sa mga kasinungalingan, lalo lang itong nabibigyan ng pansin. Habang nagpapaliwanag ka, lalo lang nagkakaroon ng pagkakataon ang ibang tao na pagdudahan ang katotohanan. Sa mata ng iba, mas lalo kang nagmumukhang guilty o desperado. Mas lalong nagiging interesado ang mga tao na pag-usapan ka, lalo na kung ang taong nagsisinungaling ay magaling mangdrama at mambaliktad ng kwento.
Dito pumapasok ang payo mula sa Stoicism na sinabi ni Marcus Aurelius. Kung mali, huwag gawin. Kung hindi totoo, huwag sabihin. Ibig sabihin, kung alam mo namang tama ang ginagawa mo, hindi mo kailangang patulan ang bawat sinasabi ng iba tungkol sa'yo. Mas mabuting piliin mong manahimik at hintayin mong lumabas ang katotohanan ng kusa. Para mas malinaw, ikukwento ko ang nangyari kay James. Si James ay isang empleyado sa opisina na biglang napagbintangan sa isang bagay na hindi niya ginawa. May mga kasama siyang nagsimula agad na ikalat ang maling balita tungkol sa kanya. Siyempre, sa una gusto niyang magalit at harapin agad ang mga taong naninira sa kanya. Pero pinigilan niya ang sarili niya. Imbes na mag-react, pinili niyang maging tahimik. Hindi siya sumagot sa mga akusasyon. Hindi siya gumawa ng eksena. At hindi siya nakipag-away kahit kanino. Tuloy lang siya sa trabaho niya at pinatunayan ang sarili niya gamit ang mga gawa, hindi salita. Sa umpisa, maraming naniwala sa maling kwento tungkol sa kanya. Pero kalaunan, lumabas din ang totoo. Yung taong nagkalat ng kwento ay nalaman ng iba na madalas talagang manira at gumawa ng gulo sa opisina. Dahil dito, napatunayan na inosente talaga si James. Sa huli, dahil pinili ni James ang manahimik, mas nirespeto at hinangaan siya ng mga kasama niya. Ang mahalagang aral dito ay hindi mo kailangang ipagtanggol ang sarili mo sa bawat maling kwento na lumalabas tungkol sa iyo. Minsan mas epektibo ang hindi mo pagsagot dahil kusa ring lalabas ang katotohanan. Ang pananahimik ay tanda ng lakas at pagiging matalino, hindi kahinaan. Kaya kung may taong naninira sa iyo, subukan mong huwag munang pumatol. Hayaan mong karma at katotohanan ang magpakita ng tunay na kwento. Tandaan mong minsan, mas malinaw pa ang katahimikan kaysa anumang paliwanag. Number two. Kapag may taong nagtraidor sa tiwala mo, isa sa pinakamahirap at pinakamasakit na mararanasan mo ay kapag trinaydor ka ng taong pinagkatiwalaan mo. Masakit talaga kapag yung taong akala mo ay tunay mong kaibigan, kapamilya, o mahal mo sa buhay ay biglang sisirain ang tiwala mo. Kapag nangyari to, normal lang na gusto mo agad silang kausapin o harapin para ipakita kung gaano ka nasaktan. Pero madalas, kapag ginagawa mo ito, mas lalo ka lang nasasaktan at mas lumalaki pa ang problema. Bakit nga ba hindi maganda na harapin agad ang taong nagtaksil sa'yo? Una, kapag emosyonal ka pa at galit ang nararamdaman mo, baka masabi mo ang mga salitang hindi mo naman talaga gustong sabihin. Sa halip na maayos ang problema, lalong lumalala dahil hindi mo kontrolado ang emosyon mo. Pangalawa, kapag kinumpronta mo sila, posibleng gamitin nila ito para baliktarin ka. Madalas, ang mga taong nagtatraidor ay magaling gumawa ng kwento para ikaw pa ang magmukhang masama. May magandang aral dito mula sa Stoic philosopher na si Seneca. Ang tao ay lumalakas dahil sa pagsubok. Ibig sabihin, kahit gaano pa kasakit ang nararanasan mo, ito ay pagkakataon para mas maging matatag at matalino ka. Hindi mo kailangang gumanti o sumagot ng may galit. Sa halip, mas mainam na maging kalmado ka at tanggapin mong may mga taong hindi talaga karapat-dapat sa tiwala mo. Para mas malinaw, ikukwento ko sa iyo ang tungkol kay Sarah. Si Sarah ay may best friend na halos sampung taon na niyang pinagkatiwalaan. Lagi silang magkasama at halos alam nila ang sikreto ng isa't isa. Pero isang araw, nalaman ni Sarah na sinasabi ng best friend niya sa ibang tao ang mga sikreto niya at sinubukan pa nitong sirain ang mga oportunidad na dumating kay Sarah. Sa umpisa, syempre, sobrang nasaktan si Sarah. Gusto niyang harapin at kausapin agad ang kaibigan niya. Pero napag-isip-isip niya na kahit mag-usap sila, hindi na nito mababago ang ginawang pagtatraidor. Kaya ang ginawa ni Sarah, pinili niyang maging tahimik at lumayo ng walang away o eksena. Dahil tahimik lang si Sarah, naging malinaw sa kaibigan niya kung gaano kalaki ang mali nito. Dahil walang drama o galit na reaksyon mula kay Sarah, lalong naramdaman ng kaibigan niya ang epekto ng pagkawala ng tiwala at respeto. Ang mahalagang aral dito ay simple lang, pero malalim. Mas mabuti pang ipakita mo ang lakas mo sa pamamagitan ng pananahimik at paglayo ng may dignidad. Hindi mo kailangang makipag-away o magalit. Kapag pinili mong manahimik, ipinapakita mo sa iba na may respeto ka pa rin sa sarili mo kahit pa nasaktan ka. Tandaan mo na ang tunay na lakas ay hindi nakukuha sa galit o drama, kundi sa kakayahan mong lumayo ng tahimik at may respeto sa sarili. Dahil minsan, mas malinaw ang mensahe ng iyong katahimikan kaysa anumang salita.
Number three. Kapag may taong nang-iinsulto sa iyo. Isa sa madalas nating nararanasan ay kapag may taong nang-iinsulto, nanlalait o nagpaparinig sa atin. Totoong nakakainis at nakakasakit ng damdamin kapag nakakarinig tayo ng masasakit na salita mula sa ibang tao. Normal lang na gusto mong sumagot agad o gantihan sila para ipakita na hindi ka papayag na basta lang maapakan ang pagkatao mo. Pero ang tanong, tama ba talaga na gantihan mo sila ng galit o insulto rin? Sa totoo lang, kapag pinatulan mo sila, lalo mo lang silang binibigyan ng dahilan para mang-insulto ulit. Ang mga taong nanlalait ay madalas naghahanap lang ng reaksyon mula sa'yo. Gusto nilang makita kang magalit, mapikon, o mawala ng kontrol sa sarili. Kapag nag-react ka, ibig sabihin ay nanalo sila dahil nakuha nila ang gusto nila, ang kontrolin ang emosyon mo. Dito pumapasok ang simpleng aral ng Stoic philosopher na si Marcus Aurelius na nagsabing, ang pinakamagandang paghihiganti ay hindi maging katulad ng kaaway mo. Simpleng salita lang ito, pero napakalaking aral ang dala nito. Kapag ginantihan mo sila ng masakit na salita, magiging katulad ka lang nila. Sa halip na respetuhin mo ang sarili mo, lalo mo lang ipinapakita na pareho kayong walang kontrol sa emosyon. Pero kung pipiliin mong huwag pumatol, ikaw ang mananatiling mataas, kalmado, at may respeto sa sarili. Para mas malinaw, ikukwento ko sa iyo ang nangyari kay David. Si David ay may katrabaho na madalas mang-insulto sa ibang tao. Isang araw, sa harap ng mga katrabaho nila, biglang nagsabi ang katrabaho niya ng, "Wow! Kahit sino pala ngayon pwedeng ma-promote dito, kahit hindi naman magaling." Siyempre, masakit yun kay David dahil siya talaga ang pinapatamaan nito. Natahimik ang lahat, hinihintay kung paano siya sasagot. Pero sa halip na magalit o gumanti ng salita, pinili ni David na hindi sumagot. Tahimik lang siyang ngumiti, hindi nag-react, at tuloy lang siya sa kanyang ginagawa, na parang wala siyang narinig. Ano ang naging resulta? Yung taong nang insulto ang naiwan na napahiya. Hindi niya alam ang gagawin dahil hindi siya pinatulan ni David. Walang nangyaring drama at mas lalo pang nirespeto ng ibang tao si David dahil pinili niyang maging kalmado at tahimik.
Ang aral dito ay simpleng-simple. Kapag may nangiinsulto sa'yo, mas mabuting manatili kang kalmado at tahimik. Kapag ginawa mo ito, ipinapakita mong kontrolado mo ang sarili mo at hindi ka basta-basta napipikon. Sa huli, mas mapapahiya pa ang taong nang-insulto dahil makikita ng lahat na hindi ka niya kayang kontrolin. Tandaan mo na ikaw lang ang may kontrol sa iyong emosyon, hindi ibang tao. Ang tunay na lakas ay nasa iyong pagiging kalmado at hindi pagpapatol sa mga nang-iinsulto. Kapag nagawa mo ito, ikaw ang tunay na panalo at mas igagalang ka pa ng iba. Number four. Kapag may taong nagpapanggap na biktima, isa sa mga pinakamahirap at nakakainis na sitwasyon ay kapag may taong nagpapanggap na biktima. Sila yung mga tao na lagi na lang nagpapakita na sila ang kawawa o sila ang laging inaapi, kahit hindi naman talaga ganun ang nangyari. Madalas ay gagawa sila ng kwento para ipakita na ikaw ang masama at sila ang mabuti. Kapag nangyari ito, normal lang na gusto mong ipaliwanag agad ang sarili mo. Gusto mong malaman ng ibang tao ang totoo para hindi ka nila isipin na masama. Pero bakit nga ba mas lumalala pa ang sitwasyon kapag sinusubukan mong magpaliwanag sa ganitong uri ng tao? Simple lang, kasi ang mga taong nagpapanggap na biktima ay hindi interesado sa katotohanan. Ang gusto lang nila ay makuha ang simpatya at atensyon ng iba. Kapag pinatulan mo sila at nakipagtalo ka pa, lalo lang silang gagawa ng drama at mas lalo ka nilang sisiraan. Gagamitin nila ang mga salita mo para palabasin na ikaw ang tunay na masama. Sa huli, ikaw pa ang magmumukhang kontrabida at sila ang mukhang kawawa. Dito mahalagang tandaan ang sinabi ni Epictetus na ang pagrereklamo ay walang naitutulong. Ang ibig sabihin, kapag pumatol ka sa mga reklamador o nagpapanggap na biktima, wala rin itong magandang maidudulot sa'yo. Mas mabuti pa na manahimik ka na lang at huwag nang sumagot dahil kusa ring lalabas ang katotohanan. Para mas malinaw, ikukwento ko sa iyo ang nangyari kay Rachel. Si Rachel ay may katrabahong mahilig gumawa ng drama. Kapag napapagalitan ito ng boss nila, agad itong gagawa ng kwento para palabasin na inaapi siya at isinisisi pa kay Rachel ang problema. Sa simula, gusto agad ipaliwanag ni Rachel ang sarili niya dahil ayaw niyang isipin ng iba na masama siya. Pero napansin niya na habang nagpapaliwanag siya, mas lalo lang lumalala ang problema. Ginagamit ng katrabaho niya ang bawat salita niya para palabasin na mas lalo siyang kawawa. Kaya nagpasya na lang si Rachel na hindi na pumatol at nanahimik na lang.
Noong una, akala ng ibang tao ay guilty siya dahil tahimik lang siya. Pero hindi nagtagal, napansin ng mga kasamahan nila sa trabaho na paulit-ulit lang ang drama ng katrabaho niya. Unti-unting nakita ng lahat na gumagawa lang pala ito ng kwento para kumuha ng simpatya. Dahil nanahimik si Rachel, naging malinaw sa lahat na wala siyang ginagawang masama at professional lang siya sa trabaho. Ang mahalagang aral dito ay simple lang, pero mahalaga. Huwag kang kumagat sa drama ng mga taong nagpapanggap na biktima. Kapag nanahimik ka at hindi mo sila pinatulan, kusa silang malalantad dahil mismo ang kanilang ugali ang magpapakita kung sino talaga sila. Tandaan mo na hindi mo kailangang palaging ipaliwanag ang sarili mo. Minsan, mas mabuti pang manahimik na lang at hayaan mong mismong kilos nila ang maglantad ng katotohanan. Dahil sa huli, mas malakas pa rin ang mensahe ng katahimikan mo kaysa anumang salita. Number five. Kapag hindi ka binibigyang halaga ng iba. Isa sa pinakamahirap at pinakamasakit na pakiramdam ay kapag hindi ka binibigyang halaga ng mga taong importante sa'yo. Kahit ginagawa mo na ang lahat para sa kanila, tumutulong ka, nagbibigay ka ng oras, at laging nandyan kapag kailangan ka nila. Minsan parang hindi pa rin nila napapansin ang halaga mo. Kapag ganito ang nangyayari, normal lang na gusto mong ipakita sa kanila kung gaano ka kaimportante. Kaya minsan, lalo kang nagpapakita ng effort para mapansin ka nila. Pero napansin mo ba na habang ginagawa mo to, mas lalo ka lang nilang binabalewala? Habang sinusubukan mong patunayan sa kanila na mahalaga ka, parang lalo lang bumababa ang respeto nila sa'yo. Bakit kaya ganito? Simple lang ang dahilan. Kapag masyado kang nagpapakita ng effort para mapansin ka, ipinapakita mo na desperado kang makuha ang atensyon nila. Dahil dito, lalo nilang mararamdaman na lagi kang nandyan at hindi ka mawawala sa kanila kahit anong mangyari. Hindi nila nararamdaman na pwede kang mawala, kaya hindi nila naa-appreciate ang presence mo. May magandang payo dito si Seneca, isang Stoic philosopher, na nagsabing, ang oras ang nagpapakita ng katotohanan. Ibig sabihin, hindi mo kailangang ipilit na makita nila agad ang halaga mo. Kapag lumayo ka at nanahimik ng panandalian, kusa nilang mararamdaman kung gaano ka kahalaga sa buhay nila. Para mas malinaw, ikukwento ko sa iyo ang nangyari kay Jake. Si Jake ay sobrang bait na kaibigan.
Siya yung laging nangungumusta, nag-aayos ng lakad, at handang tumulong kapag may problema ang mga kaibigan niya. Pero napansin niya na parang siya lang ang laging nag-e-effort. Kapag hindi siya nag-chat, wala ring nangangamusta sa kanya. Kapag hindi siya gumawa ng lakad, wala rin silang pupuntahan. Na-realize ni Jake na hindi pala siya ganoon kahalaga sa kanila. Sa simula, sinubukan pa rin niyang ipakita na importante siya, pero napagod na siya. Kaya nagpasya siyang tumigil na lang ng walang galit o drama. Basta nanahimik lang siya at huminto sa pag-effort sa mga taong hindi naman nagpapahalaga sa kanya. Ano ang naging resulta? Sa umpisa, parang walang nangyari. Pero sa paglipas ng panahon, napansin ng mga tunay niyang kaibigan na nawala siya. Sila mismo ang lumapit at nag-message sa kanya para mangamusta. Yung mga hindi totoong kaibigan ay tuluyang nawala na lang sa buhay niya. Ang mahalagang aral dito ay ganito. Kapag hindi ka pinapahalagahan habang nandyan ka pa, huwag kang maghabol. Sa halip, iparamdam mo ang halaga mo sa pamamagitan ng pananahimik at pagdistansya. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo sa kanila. Hayaan mong ang pagkawala mo ang magparamdam sa kanila ng tunay mong halaga. Tandaan mo na ang tunay na halaga mo ay hindi nababawasan kahit hindi nila ito agad makita. Sa oras na lumayo ka ng tahimik, mararamdaman nila kung gaano ka pala kahalaga at doon nila malalaman kung ano talaga ang nawala sa kanila. Sa huli, ikaw pa rin ang panalo dahil naipakita mo ang respeto mo sa sarili mo at hinayaan mong sila mismo ang makakita sa halaga mo. Number six. Kapag may taong sinusubukang inisin o galitin ka. Isa sa madalas nating maranasan ay kapag may taong sadyang gustong galitin o asarin ka. Ito yung mga taong natutuwa kapag nakikita nilang napipikon ka o nawawala sa mood. Natural lang na kapag nangyari ito, gusto mo agad silang sagutin o gantihan. Siyempre, ayaw mo namang magmukhang mahina o apihin ng iba. Pero napansin mo ba na kapag pinapatulan mo sila, lalo lang silang natutuwa at mas ginaganahan silang ulitin ito? Bakit ba ganoon? Kasi kapag pinatulan mo sila, ipinapakita mo sa kanila na kaya nilang kontrolin ang emosyon mo.
Habang nagagalit ka o naiinis ka, sila ang nagiging panalo kasi nakuha nila ang gusto nila mula sa'yo, ang reaksyon mo. Kaya naman mahalaga na tandaan mo ang simpleng payo mula kay Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher na nagsabing, may kontrol ka sa sarili mong isip pero wala kang kontrol sa kilos ng ibang tao. Ibig sabihin, kahit anong gawin nila para galitin ka, ikaw pa rin ang magpapasya kung paano ka magre-react. Hindi ka nila kayang kontrolin kung hindi mo ito papayagan. Para mas malinaw, ikukwento ko sa iyo ang karanasan ni Adam. Si Adam ay isang simpleng empleyado na may katrabahong mahilig manggulo at manginis. Halos araw-araw ay sinusubukan siyang galitin sa opisina. Mahilig itong gumawa ng biro, nagpaparinig o nanlalait para lang mapikon si Adam. Sa simula, lagi talagang napipikon si Adam. Lagi siyang sumasagot at nagpapakita ng galit, kaya lalo lang natuwa yung katrabaho niyang manggugulo. Pero napansin ni Adam na habang pinapatulan niya ito, lalo lang siyang naiinis at mas lalo lang lumalaki ang gulo. Isang araw, nagdesisyon siya na subukang huwag na itong patulan. Nang minsan ay gumawa na naman ng paraan ang katrabaho niya para galitin siya sa harap ng ibang tao. Imbes na sumagot o magalit, ngumiti lang si Adam at nagpatuloy sa ginagawa niya. Hindi siya nag-react kahit na gustong-gusto na niyang sumagot. Ang nangyari, nagulat ang katrabaho niyang nanlalait dahil hindi pinansin ni Adam ang pang-iinis niya, nawalan siya ng gana. Hindi na niya naramdaman na effective ang pang-aasar niya. Hindi nagtagal, tumigil na rin ang taong yon dahil wala na siyang nakukuhang reaksyon mula kay Adam. Ang aral dito ay simple lang pero napakahalaga. Huwag kang mag-react agad kapag may nanlalait o gustong manggulo sa'yo. Kapag tahimik ka at kalmado, ipinapakita mong ikaw ang may kontrol sa sarili mong emosyon. Hindi ka nila mapapaikot o maaapektuhan basta-basta. Mas magiging malinaw sa lahat na ikaw ang tunay na malakas dahil hindi ka nila kayang kontrolin. Tandaan mo lagi, hindi mo kontrolado ang kilos ng ibang tao, pero kontrolado mo ang sarili mong reaksyon. Sa bawat pagkakataon na sinusubukan kang galitin ng iba, piliin mong maging kalmado at tahimik. Sa ganitong paraan, ikaw ang tunay na panalo at mas lalo kang igagalang ng iba. Number seven. Kapag nagsisi sila sa pagkawala mo.
Isa sa mga pinakamahirap na sitwasyon na pwede mong maranasan ay kapag nagsisi na yung mga taong dati ay hindi ka pinahalagahan. Madalas itong nangyayari sa relasyon, pagkakaibigan, o kahit sa trabaho. Ito yung panahon na habang nandyan ka pa, hindi ka nila napansin, hindi ka nila binigyang halaga, at parang balewala lang ang lahat ng effort mo. Pero kapag wala ka na, doon lang nila mararamdaman kung gaano ka pala kahalaga. Normal lang na kapag nangyari ito, gusto mong bigyan agad sila ng isa pang chance. Siyempre, naaawa ka o gusto mong ipakita na kaya mong magpatawad. Pero bakit nga ba mas mabuting manahimik na lang kaysa bigyan sila agad ng panibagong pagkakataon? Simple lang ang dahilan. Kapag agad kang bumalik o nagbigay ka agad ng second chance, hindi nila mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Sa madaling salita, hindi nila matututunan ng buo ang aral dahil alam nilang pwede ka nilang balikan ng ganoon lang kadali. Pero kung mananatili kang tahimik at hindi ka agad babalik, mas malinaw nilang mararamdaman ang epekto ng pagkawala mo. Doon lang nila maiisip kung gaano ka pala kaimportante sa kanila. Dito magandang tandaan ang sinabi ni Epictetus, isang Stoic philosopher. Walang tunay na malaya kundi ang taong may kontrol sa sarili. Ibig sabihin, ang tunay na malaya ay yung taong kayang kontrolin ang sarili niyang emosyon. Kahit na gusto mong bumalik agad dahil naawa ka o mahal mo pa sila, mas mainam pa rin na pigilan mo muna ang sarili mo. Kapag nagawa mo ito, mas mararamdaman nila na seryoso ka sa paglayo mo. Para mas malinaw, ikukwento ko ang karanasan ni Olivia. Si Olivia ay matagal na naging mabait at mapagmahal sa partner niya. Lagi niyang ginagawa ang lahat para maging masaya ito. Pero lagi siyang binabalewala at hindi pinapansin. Isang araw, napagod na lang si Olivia at tahimik siyang umalis sa relasyon nila. Walang drama at walang galit. Sa umpisa, akala ng partner niya ay babalik din agad si Olivia. Pero hindi ito nangyari. Nanatili siyang tahimik kahit pa ilang beses siyang sinuyo. Unti-unting na-realize ng partner niya kung gaano kalaki ang nawala sa kanya. Nagsisi siya at humingi siya ng tawad. Pero huli na ang lahat. Naintindihan ni Olivia na hindi niya kailangang bumalik dahil napatunayan na niya ang tunay niyang halaga.
Ang aral dito ay simple pero mahalagang tandaan. Minsan, kailangan nilang maramdaman na wala ka na bago nila maintindihan ang halaga mo. Kapag pinili mong manahimik at hindi agad bumalik, doon lang nila lubusang mararamdaman ang epekto ng pagkawala mo. Mas malinaw nilang maiintindihan ang kahalagahan mo. Tandaan mo palagi na ang katahimikan mo ay napakalakas na mensahe. Kapag hinayaan mong maramdaman nila ang epekto ng pagkawala mo, doon nila totoong marirealize kung gaano ka pala kahalaga. Sa huli, ikaw pa rin ang panalo dahil pinakita mo na kaya mong kontrolin ang sarili mo, respeto mo sa sarili, at hindi ka basta-basta bumabalik kapag hindi ka pinahalagahan. Sana marami kang natutunan sa video na ito. Kung nagustuhan mo ang mga tips na ibinahagi ko, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Mag-comment ka rin ng salamat po sa baba para alam kong gusto mo ang ganitong klase ng content. Salamat sa suporta mo! Sama-sama tayong matuto mula sa Stoic Wisdom para mas kalmado at tahimik ang ating buhay. Tandaan mo, ikaw ang may kontrol sa iyong emosyon. Kaya piliin mong maging kalmado at tahimik sa kahit anong sitwasyon.